Sa video na ito,
Nagmisa pala siya dito. Eh, nagdali-dali na ako, kumbaga. Hindi ko na hinintay. Na to is, sundan nyo lang ito hanggang katapusan kasi sasabihin ko kung paano pumunta doon. And then, magtuturo ko ng mga trademark, syempre. Diba? Alam nyo na to, uy, may ano, alimango, ang lalaki. Nandyan. Ayan, so konti na lang mga kaibigan, nandito na tayo. Tatawid na lang tayo dito. Ingat-ingat na sa pagtawid kasi wala nagmamando minsan dito eh. Tignan mo naman sa lawak ng intersection na yun, no? Pag bumulaga ka dyan, boom, babalik Pilipinas ka na talaga.
samahan niyo ako hanggang dulo at ipapakita ko sa inyo kung saan nagmisa si Pope Leo.
Kasi, ito yung shortcut. Ayun, nakikita nyo na po. Ayan na po. Ayan na yung simbahan. Legit ah. Hindi ako nakakapasok dyan. Matagal na. Nung nalaman ko lang na pumunta pala si Pope Leo dito, eh, gusto ko nang puntahan to. Di ba? Kuya, may bayad parking po. Magdadalaw lang po. Dadalaw lang po rito.
Chicago, Illinois, noong Setyembre 14, 1955, isinilang si Robert Francis Prevost, ang batang lalaking magiging unang papa mula sa Amerika, anak ni Luis Marios Prevost, veterano ng digmaan, at ni Mildred Martinez, isang edukador na may lahing Creole mula sa New Orleans. Sa maliit na suburb ng Dolton, lumaki si Rob sa isang tahanan ng puno ng pananampalataya. Dito sa simbahan ng St. Mary of the Assumption, nagsimula ang kanyang bokasyon, isang sakristan na nangarap na maging pare balang araw. Sa vlog na ito ay samahan niyo ako. Pupunta tayo sa isang simbahan na pinuntahan ni Pope Leo nung nandito pa siya sa ating bansa. Let's go! Tara na, simulan na natin ang video.
So guys, hello, welcome. Magandang hapon. 4 p.m. ngayon, kung di ako nagkakamali. It's May 28. So isa ito sa mga pinaka-excited kong i-share sa inyo lahat. I-share akong pupuntahan natin ngayon. Napakaganda ng lugar na ito kasi malaking meaning to sa mga Katolik eh. At actually, mas nagulat ako kasi first time kong nalaman na malapit lang pala sa amin to. Nakakagulat talaga, as in, promise. Hindi ko inaasahan. Kung kilala niyo na si Pope Leo, syempre yung ating bagong Pope na hinirang sa Rome. So, napaka-excited lang ako kasi ngayon ko lang nalaman na nandito lang pala sa Southwoods yung pinuntahan niyang simbahan.
So, napaka-exciting kasi pupuntahan natin tong simbahan na to today. Let's see kung anong makikita natin doon sa simbahan na yun. Pero napaka-exciting talaga. Kasi kahapon ko lang nalaman, as in. So, pagka, <laughs> alam mo yun, yung feeling na pagkalaman ko ng balita na yun, eh, gusto ko na agad puntahan. 'Di ba? Kasi ang tagal-tagal ko nang pumupunta doon. Actually, hindi naman ako nagsisimba lagi doon. Pero familiar na sa akin yung simbahan na yun. Since then talaga. So, pupunta natin ngayon yun. Hindi pa naman traffic siguro ngayon. Sa video na to is sundan nyo lang ito hanggang katapusan kasi sasabihin ko kung paano pumunta doon. And then, magtuturo ko ng mga trademark, syempre, di ba? Ayun naman yung pinaka-importante dyan eh, yung mga trademarks, kumbaga. So, excited lang ako kasi malay mo, bumait na tayo. Malay mo, masunog lahat ng mga kasalanan natin pag pumunta tayo doon. Hindi, just kidding lang, biro lang. Ayan, so, ayan, naku po, traffic. So, kung taga-Landayan kayo, malamang sa malamang, malapit lang talaga sa inyo to. Kilala naman natin si Pope Leo eh. Actually, siya yung feeling ko lang, isa sa mga pinaka bata na Pope na hinirang. Kasi karamihan ng mga Pope is, I think mga 80 years old na. Hindi ko lang alam kasi wala talaga akong idea eh. But, ayan na, pupuntahan natin. So, actually, ang ganda lang ng panahon ngayon. Nakikiayon yung panahon ngayon kasi hindi umulan. Oo. Hindi umulan, ang himala. Ayan, so nakikilusot-lusot na lang <laughs> tayo dito. So basically guys, hindi ako naka-riding form, no? Hindi ako naka-riding wear kasi malapit lang naman talaga. Eh, kaysa naman magbihis ako, siguro mga ilang minuto lang eh, nandun lang naman ako. Eh, unless kung malala yung trip or ride, ayan, dun tayo syempre magra-riding ano, riding gear. Kumbaga dun tayo magpo-full force na ng suotan. So kinakabahan lang ako kasi actually this is my first video na nagra-ride ako. This will be my first time. So syempre, baguhan pa, marami pa pwedeng matutunan kumbaga, 'di ba? Ito nga pala yung Landayan. Kung hindi kayo familiar dito, dito nga pala si Lolo Oweng. I think familiar kayo kay Lolo Oweng, ano? Kasi maraming mga taga Landayan ng talagang kilalang kilala. Kumbaga kung hindi ka taga Landayan, pag di mo kilala si Lolo Oweng.
So it's 4 p.m. Nag-decide tayo na puntahan natin ngayon kasi kung ipagpabukas pa natin, eh hindi tayo <laughs> makaka-edit. Actually, wala na akong tulog nung nakaraan pa lang. Kasi alam nyo guys, isa rin ba kayo sa mga tumitingin sa analytics nyo pag nag-YouTube kayo? Doon ako nadadali ngayon. Tumitingin ako sa analytics. <laughs> Kinukumpara ko yung mga watching time ko. Siya nga pala. May isa akong video doon na nag-stuck na lang sa 113 views. Naku po. Pero you know, ganun talaga. Yan, pag dito pala kayo galing is kakaliwa lang kayo. Labas na pala ng landayan to ha. Labas na ng landayan to. Ayan. So kung makikita nyo, kung familiar na kayo sa Pacita, hindi na kayo maliligaw. Basta yung pinaka landmark nyo lang na pwede nyo tignan dito is yung jetty. Syempre. Hindi pwedeng mawala yan. Ayun, so balik tayo nga no, sa analytics. About sa analytics. Kung ikaw yung may account na sa YouTube, kumbaga content creator ka na, hindi mo talaga maiiwasan eh. Hindi mo maiiwasan tignan yung analytics mo. Kasi, syempre, gusto mong malaman kung may mga bagong viewers ka. Alam mo, ako personally, okay lang sa akin walang subscribers. Kasi ang pinaka-important, hindi naman syempre kung pinapanood nyo to, like, comment, and subscribe na kayo, di ba? <laughs> Napaka-plastic. <laughs> De, joke lang. Ayun, so, nababaliw ako sa kakaisip. Ayan, so, second trademark nga pala natin is ito na mismo yung bridge. So, kung makikita nyo yung Westlake at yung Bank of Commerce dito sa kanan, isa na yun sa mga palatandaan na kakanan na kayo, syempre. Ayan. So, BPI ang pinakaunang sasalubong sa inyo for that. So, dire-diretso lang tayo. Siya nga pala, sa Pacita is may inaayos. May inaayos dito. Kaya, no choice talaga yung mga sasakyan dito mag one way eh. Kasi dapat pwede pa akong lumiko dito sa kaliwa. Pero for some reason is, ewan ko, pinapadiretso tayo. So, kawawa talaga dito yung mga big buses. So, dikit-dikit. Siyempre, hindi maiiwasan yan. Traffic yan eh. Okay lang sana kung di traffic, di ba? Magta-traffic talaga tayo. Tsaka papakita ko pala sa inyo guys, yung secret na daanan dito. Kung di kayo taga San Pedro, kasi mga taga San Pedro lang talaga nakakaalam nito. May tunnel dito, ano, may tunnel dito na papuntang doon sa Southwoods. May tunnel doon. Maliit lang siya na lagusan basically, pero napakalaking tulong nun kasi kung wala dahil doon, eh malamang sa malamang traffic ang papuntang Southwoods. So malaking pasasalamat natin sa nagpagawa ng tulay na yan. I mean tunnel pala, pero matagal na yan eh. Since high school pa ako eh. Akala nyo, magte-30 na ako eh.
Ayun, may tulay na yan. So, kakaliwa tayo dito, guys. Kakaliwa. Ayan, kaliwa, kaliwa, kaliwa. So, sa mga, syempre, isa akong Katolik eh. Kaya, si Pope Leo sa akin, ano yan, special na yan. Kumbaga, asan na Katolik, kumbaga, yan na yung ano mo eh, pinaka-respetado mo talaga. Isa sa mga pinaka-respetadong tao. 'Di ba? So, nung nalaman ko na nagmisa pala siya dito, eh, nagdali-dali na ako, kumbaga. Hindi ko na hinintay. Hindi ko na hinintay kinabukasan na kailangan ko, hindi, bukas na lang, bukas. Hindi. Talagang dumali na ako rito, boy. Oo. So, papakita ko sa inyo. Sa Pacita nga pala tayo. Ewan ko saan part <laughs> ng Pacita to. Nakakahiya lang, no? Ang tagal-tagal ko na sa San Pedro. Pero wala pa rin akong kaalam-alam talaga sa mga pangalan dito when it comes to Pacita. Ang alam ko lang dito, Rosario, Sampaguita, Chrysanthemum. Basically, hindi ko pa rin talaga alam eh. <laughs> Pero ang maganda lang dito sa Pacita, guys, eh, hindi ka talaga mauubusan, no? Kumbaga, ang daming pagkain dito, lahat na, parang central na eh. 'Di ba? Hindi mo na kailangan pumunta ng mall para mag-shopping kasi Pacita itself is a mall na, kumbaga. Parang mall na to eh. Alam mo, sa dami ng bibigay niya sa'yo. So, malapit na tayo sa Southwoods eh. Oo. Ah, siya nga pala, no? Sinabi ng tropa ko, may daanan daw sana dito sa kaliwa. Pero hindi ko alam kasi yung daanan dyan. So, ayoko na makipagpustahan. Ayoko na makipagpustahan dyan, syempre. Ayan. Dali mo, sir. So, grabe. Alam mo, inaantok ako ngayon, guys. Ganito pala mag-handle ng isang YouTube account, no? Hindi biro. Nako po. Hindi talaga biro. Kaya kailangan dedicated ka talaga sa channel mo. Kasi pag binabayaan mo yung channel mo, wala eh. Alam mo yun, mamiss ka talaga ng algorithm ni YouTube. Pero ang kinaganda lang, syempre, hindi tayo bumibitaw. Ba't tayo bibitaw, di ba? Hindi tayo pwedeng bumitaw sa ganyan. Di ba? Appear naman dyan. Pak. So, siguro pagpasensya niyo na kung medyo bangag-bangag yung mga pinagsasabi ko ngayon kasi wala pa talaga akong tulog. Oh, goodness. Kung nasa sitwasyon ko lang ngayon kayo ngayon, eh talagang apakahirap magsalita. Pero alam mo, kailangan ko magsalita para hindi antukin. Isa rin ba kayo sa mga tao na halimbawa pag nagda-drive kayo ng automatic na motor, halimbawa malalayo na yung dinadrive nyo, inaantok kayo bigla, mga pare ko. Ay nako, isa rin talaga yan.
Kaya iwas na iwas ako lagi sa ganyan. Ayan na, nagiging Batanggenyo na yung ano ko. Iwas na iwas ako lagi sa ganyan. <laughs> Hindi, may mga kakilala kasi ako na taga Batangas. Eh, alam mo yun, every month, every 6 months, pumupunta kami doon minsan. So, alam mo yun, kada punta mo doon, nakukuha mo na rin yung tono ng mga Batanggenyo. Siya nga pala ang sarap ng lomi sa Lemery, no? Ibang klase. Talagang mapapawaw ka. Don't get me wrong, ha. Alam ko, Batangas, literally, lomi capital of the Philippines yan. Pero isa na ata sa pinakamasarap na lumihan sa akin is yung sa Lemery. Makipag-away ka sa akin. Makipag-away ka. O, ba't mo kita awayin? Baliw ka ba? Hindi, joke lang. Ayan na muna tayo. Salamat po. Ayan. Salamat, salamat mga kaibigan. Eto na. Eto nga pala. O yun, hindi ko nasabi. Ito na pala yung tunnel. So, dito lang kayo dadaan. Nga lang, ang traffic. Nako po, oh boy. Siyempre, gagamitan natin ng mga ninja assassin to. Ayan. Teka lang. Pasok muna ako rito. Baka maging kamote driver tayo. Ayan, so back to the ball game tayo. Medyo gumalaw-galaw na yung traffic ko. Aha. Thankfully gumalaw. Kasi kung di gagalaw, mukhang doon na tayo titira. Akala ko doon na tayo titira kanina eh. At maganda lang dito is may nagmamando. Hindi ko alam kung mga taga LTO to. Pero dahil salamat sa kanila, nakadaan tayo rito. Ayan, ito nga pala ang secret na lagusan. Kung taga Pacita ka, malamang alam mo to. Pandarin nyo lang yung motor nyo dito. Ay, nang ilaw nyo rito kasi ang dilim dito, guys. Sobrang dilim. Ayan. Lapit na nga pala tayo. Kung susumahin ko siguro, 3 minutes is, yun na yung pinaka-exact time natin na pwedeng mapuntahan yung lugar na yon. Siyempre, hindi naman tayo takbong ano eh, takbong marathon eh. Takbong pogi lang tayo. Takbong Alden Richards lang kumbaga. <laughs> Ang kapal na mukha. Ayun, so shoutout nga pala sa mga angkas rider natin dyan. Siyempre, masisipag na tao yung mga yan. Kundi dahil dyan, mga pare ko, eh, hindi natin naaabot yung mga nakukuha yung mga parcel natin tuwing hapon. Dahil sa kanila, eh, alam mo yun, ang dali na lang ng delivery system, di ba? Simula nung nagkaroon ng mga Lalamove, Move It, ang dali na lang talaga. Hindi na tayo aasa sa mga LBC na kailangan pa natin pick upin mismo sa may pinaka hub center nila. Ngayon, wala na, door to door na lahat. Diba? At karamihan sa mga Shopee is free na. Free delivery. Ayun yung kinaganda sa panahon natin ngayon. Kumbaga, kaya nating mag-adjust. Diba? Hindi tayo naka-stuck lang eh. Mag-a-adjust tayo sa human. Ayan na. So, kakaliwa lang pala tayo dito. Pag nakita niyo na yung Alfamart, ayan, I think kita naman sa video yung Alfamart, diba?
So siguro alam niyo na to. Uy, may ano, alimango, ang lalaki. Ang lalaki, ang tataba. Sarap siguro, ano no, sarap siguro yun, ang tawag dito. Yung ginataan, ayun. Kaso bawal ako sa gata. <laughs> Kung Ilonggo ka, alam niyo yung laswa. Yan. Kasi mga taga Iloilo, yan. Sarap na sarap ako dyan, laswa. Sarap yan i-partner sa mainit na galunggong, syempre. Galunggong lang ang kailangan mo dyan, pare ko. Eh, nakakamiss lang tong Pacita na to kasi alam nyo ba yung panahon ng Yolanda or Ondoy ata yun? Dito kami tumira, specifically dito. Ang laki at ang lalawak ng mga bahay dito, mga kaibigan. Parang Japan, ang tahimik lang talaga. Sa amin kasi tahimik din naman, pero dito talaga parang Japan eh. Kasi siguro isa sa mga factor is ang lalawak ng mga bahay. Alam mo yun, yung mga hiwalay-hiwalay yung mga bahay, hindi ganun kadikit-dikit. Isa rin yun sa mga factor kaya tahimik minsan yung lugar eh. Yan, syempre siguro mga mayayaman na to kaya karamihan ng mga tao dito is kung hindi nasa school, eh nasa trabaho. 'Di ba? Ang ganda lang talagang daanan tong lugar na to. Isa sa mga pinapaborito ko talagang lugar to, mga guys, no. Itong daanan na to kasi napaka-scenery niya. Alam mo, ang tagal-tagal ko na nandito sa San Pedro, pero pag nadaan ako rito, parang sa ibang bansa talaga ako, promise. No doubt. So, ayan na. Lapit na eh, no? Kung titigan nyo, malapit na. Grabe. Mainit din ba sa lugar nyo, mga guys? Sana nga umulan na kasi nararamdaman ko na yung ulan eh. Kumbaga, feeling ko parang amihan season na talaga eh. Kasi di ba magjo-June na? Alam na naman natin pag June is, ano yan, di ba? Rainy season na, kumbaga. So, sana eh mahimasmasan yung init ng ulo natin once na pumapatak-patak na yung ulan, di ba? Malapit na tayo. Kunti na lang. Ayan, nasa Biñan, Juana. Actually, paglabas ko dito, Biñan na to eh. Hindi na magiging part ng San Pedro to. Hindi na siya magiging ayan, ito nga palang Southwoods, mga kaibigan. Alam ko kung taga dito kayo, eh talagang isa to sa mga pambato eh. Kasi bukod sa libre lang, hindi mo na kailangan magbayad dito. Apakaganda pa ng tanawin. No guys, no? Alam ko nagagawi kayo rito lagi. Isa na to sa pinakamagandang spot dito sa Southwoods. Napakalawak ng damuhan, ano?
So guys, back to the ball game tayo. Nagmontage lang ako dito ng konti. Konti lang naman. Tignan natin kung malapit na tayo. I think konti na lang kasi UniHealth na to eh. Kung familiar kayo sa UniHealth, isa sa mga hospital ng Biñan to. Ng Southwoods. Kumbaga ano to eh, parang St. Luke's ng Southwoods to eh. <laughs> Mga sosyalin lang yun nandyan. Ayan. SLEX. Dito rin pala, may pasukan ng SLEX dito. Oo, diretso nyo lang tong kaliwa. Ayan. Yan yung, kung nakikita yung tinuturo ko, kaliwa lang kayo. So, let's see. Malapit na tayo, konti na lang. Kasi dadaan pa dito talaga yung sanayan kong daan eh. Although may daanan dun sa pag diniretso mo, pero dito lang talaga ako sanay dumaan. Ayan. Oh. Sorry. Sa kakadaldal ko, inuunahan na tayo. Ang bagal nitong motor na to. Ayan, dito lang talaga ako sanay dumaan. Kasi siguro dahil sa scenery, ang ganda ng scenery niya. Lahat talaga pwede mong makita dito sa Southwoods eh. Kumbaga, ito na yung pinaka-Ayala Mall namin. <laughs> Ito nga pala ang Southwoods Mall. Kung makikita nyo. Yan yung pinaka-Ayala Mall namin. Sosyalin din yung mga nandyan. Ayan! So, konti na lang mga kaibigan. Nandito na tayo. Andito na tayo. Andito na talaga tayo. Ayan, tatawid na lang tayo dito. Ingat-ingat na sa pagtawid kasi wala nagmamando minsan dito eh. Tignan mo naman sa lawak ng intersection na yun, no? Pag bumulaga ka dyan, boom, babalik Pilipinas ka na talaga. Ayan, buti nagbibigayan kaming dalawa ni Kuya. Si Crosswind, shoutout nga pala kay Crosswind dyan. So, diretso lang natin to kasi ito yung shortcut. Ayun, nakikita nyo na po. Ayan na po. Ayan na yung simbahan. Ayan. Naku, excited na ako. Actually, ngayon pa lang ako ulit nakakapunta dyan after so many years. Legit ah. Hindi ako nakakapasok dyan. Matagal na. Nung nalaman ko lang na pumunta pala si Pope Leo dito, eh gusto ko nang puntahan to. Di ba? Ayan. So, St. Augustine pala dito sa kanan. Ayan. Isa rin sa mga dahilan niya kung bakit pumunta si Pope dahil sa St. Augustine. So, let's see kung magpa-parking. Ewan ko, may bayad ata yung parking dito. Tanong natin kay Kuya Guard. Kuya, may bayad parking po? Magdadalaw lang po ako. Dadalaw lang po ako rito. Magkano bayad po? Ah, thank you po, thank you. Yun, so libre daw. Ay, sarado mga guys.
Sira, ay hindi, bukas. Nice one. Maghanap muna tayo ng parkingan ng motor. Saka tayo papasok dyan. So dito nga pala guys, dumalaw dito si Pope Leo noong 2010 dahil sa Kolehiyo San Agustin. Hindi ko alam yung pinaka event mismo eh, pero I think sabihin ko na lang sa voice over mamaya kung anong event yun.
Sa puso ng Biñan, Laguna, sumasalamin sa araw ang mga pulang ladrilyo ng isang simbahang nagsisilbing tanglaw ng pananampalataya. Ito ang Santo Niño de Cebu Parish, sagisag ng debosyon, salaysay ng pagpupunyagi at tahanan ng milyon-milyong dasal.
And help me face the rising
Si Pope Leo ay dumalaw noong closing ceremony ng International General Chapter of the Order of St. Augustine noong 2010. At hindi lang yan kasi noong 2002 ay dumalaw din pala ulit dito sa St. Augustine si Pope Leo.
Lead me, Lord.
Nang papalapit na ako sa loob, talagang ramdam ko na ang lakas ng presensya ng Panginoon sa oras na ito. Di man ako perpekto at nagkakamali man kasi tao, pero alam niyo na yun, Panginoon, na kahit kailan, ikaw pa rin ang sandalan ko.
By me across the lonely roads that I may.